Hi guys, ah, ito para yung area na pinuntahan namin dati. Telescopic yung marker tapos may limang dot na papuntang baba. Trabaho natin da, na, na namin to dati. Kaso hindi ko napuntahan ng personal kaya pinuntahan ko ng personal. Kaya pagdating namin doon, tinira ko ng Tesla. Dapli sila ng one meter. So nandito lang pala sa gilid ng bato yung target. So, mabante sila ng medyo malayo. Meron dalawang butas ito, isa yung tagusan tsaka isa yung uh, dot lang. Sabihin guys, meron dalawang deposit tsaka may tunnel sa area. Kaya yung inahanap namin dito yung ano lang, deposit. Kasi yung tunnel, dinitikan namin ng Tesla, meron siyang bomba. Saka ganito, hindi namin matrabaho kasi matubig, kaya tinabunan lang muna namin ng mga kahoy tsaka kawayan para balikan namin pag ano, wala nang tubig yung sapa. Kaya yan na guys. Thank you.